What's up, madlang people? I'm Joela Macalino, 20 years old, ang malagong future flight attendant ng Magalang, Pampanga.
Oh, taray ni ate girl, no? Tuwalya lang, nagpunta na ng studio.
Hindi, uso yan.
Pagkatapos maligo, nagtapis lang ng
Yan, tube dress.
Uso yan.
tuwalya, nag-make up.
Uso na yan ngayon.
Ang tawag dyan ay?
Tube dress.
Tube dress.
Tube dress. Ang taray. Kung ako nagsuot yan, magmumukhang band-aid sa akin yan, dahil.
Yes. Party dress.
Oo.
Tube dress.
Si
Future flight
Flight attendant si
Joela.
attendant.
Joela.
Yes, future flight attendant po.
Nag-aaral ka pa ngayon?
Yes po, I'm taking Bachelor of Science in Hospitality Management.
Ano school mo?
PSAU, Pampanga State Agricultural University.
Oh, yun. Alam niya.
Ah, taga Pampanga.
Agree.
Oo.
Yes.
Kapampangan, Kenny.
Yeah, wo Kapampangan ko.
Wow.
Whoa!
Ah.
Wow!
Wo!
Oh.
<laughs>
Wapen.
Everybody say, whoa!
Wo!
Wow!
Ganun sila sa Kapampangan sa City Hall. Everybody say, whoa!
<laughs>
Wow!
Okay. So, Joela, anong pick-up line mo para kay Val?
Val, pera ka ba?
Bakit?
Kasi nangihina ako tuwing wala ka. Pero ikaw ang source ng happiness ko.
Oh!
Ah!
Dalawang character pala yun.
Mukhang pera si Joela. Pag walang pera, nangihina. Pag may pera, mata.
<laughs> Oh.
Ah, taray. Balang araw magiging nanay ito.
<laughs> Bakit?
Ganyan ang mga nanay.
<laughs> Hina.
Pag walang pera, nangihina. Oo. Pag naabutan mo, okay na ako,
Kubra-kubra.
Oh, okay na.
anak. Huwag mo na ako ipa-check up. Ganon.
Vitamins pala yun.
Matikuloso pag sa pera.
Oh.
Siyempre,
Nakasimangot pagkatarating si ano, yung asawa.
Ano na?
Nakasimangot pagkarating yung asawa.
Pero pag sweldo,
Oo. Pero pag nag-entrega,
Pag inabutan na,
Oo.
kumain ka na ba? Mukhang pagod ka, nagpapalipas ka ng oras.
asikaso?
Ganyan. Ganyan-ganyan nanay ko. <laughs> Okay, so maraming salamat sa ating search number 1.
Thank you, Joela.